Kung ikaw ay umiinom ng kape tuwing umaga para sa nocturia, mali ka na. Oo, narinig mo iyan ng tama, ang oras ng pag-inom ang siyang dahilan kung bakit patuloy kang nagigising sa gabi para umihi. Ako si Doctor Mateo, urologist, at ipapakita ko sa iyo ang isang simpleng pulbos na ihahalo sa kape na makakatulong sa iyo na matulog ng tuloy-tuloy buong gabi. Hindi ito chismis o pamahiin. Ito ay batay sa medical science at napatunayan na ng maraming seniors na gumanda ang kalidad ng tulog at bumaba ang bilang ng pag-ihi sa gabi. Handa ka na bang malaman ang lihim na ito? Maraming seniors ang sumusubok ng iba't ibang paraan para mabawasan ang nocturia. Mula sa pag-iwas sa tubig hanggang sa pag-inom ng herbal tea. Pero ang totoo, hindi ang dami ng tubig ang tanging problema. Ang pinakamahalagang bagay ay ang tatlong dahilan kung bakit ka nagigising. Enlarged prostate na pumipigil sa daloy ng ihi, overactive bladder na sobrang sensitibo kahit kaunti lang ang laman, at maling timing ng caffeine at salt intake. Kapag hindi mo naintindihan ang tatlong ito, kahit anong gawin mo, patuloy kang magigising sa gabi. Kaya mahalaga na malaman mo kung paano gumana ang katawan mo. Ang solusyon ay hindi lamang pag-inom ng tubig ng mas konti o pag-iwas sa kape. Ang susi ay ang tamang oras ng pag-inom at ang tamang sangkap na makakatulong sa katawan mo. Isang pulbos na natural, mura, at madaling makuha. Ang cinnamon powder. Ito ay may kakayahang magpababa ng blood sugar, magpakalma ng bladder lining, magpaganda ng circulation, at magbigay ng relaxation effect na nakakatulong para makatulog ka ng mahimbing. Pero kailangan mong malaman kung paano ito gamitin ng tama dahil maraming seniors ang gumagawa ng pagkakamali at nagiging sanhi ng irritation sa tiyan. Bakit nga ba gumagana ang cinnamon? Una, pinapababa nito ang blood sugar level sa katawan. Kapag stable ang sugar, mas kaunting excess fluid ang pinoproseso ng kidneys mo, kaya mas kaunti rin ang ihi na ginagawa ng katawan. Ikalawa, ito ay isang natural anti-inflammatory, kaya nakakapagpakalma ng prostate at ng bladder lining na madalas na nagiging irritated dahil sa edad. Ikatlo, pinapaganda nito ang blood circulation kaya nabawasan ang sensitivity ng bladder sa gabi. At ikaapat, meron itong mild relaxation effect na tumutulong sa iyo na makatulog ng mas malalim at pero hindi basta-basta paglalagay lang ng cinnamon sa kape ang gagawin mo. Kailangan mong sundin ang tamang protocol para makita mo ang resulta. Una, gumamit ka lamang ng isang kapat hanggang kalahating kutsarita ng cinnamon powder. Hindi kailangan ng marami. Ang sobra ay maaaring maka-irritate ng tiyan mo at magdulot ng acid reflux, lalo na kung sensitive ang tiyan mo.
Haluin mo ito sa mainit na kape para matunaw ang active compounds at mas epektibo ang absorption sa katawan. Huwag kang mag-alala, hindi ito magiging mapait o masama ang lasa. Ang pinakamahalagang bagay ay ang timing. Huwag mong inumin ang cinnamon coffee sa umaga o bago matulog. Ito ang pinakamalalaking pagkakamali na ginagawa ng karamihan. Inumin mo ito sa hapon, sa pagitan ng alas tres ng hapon hanggang alas singko ng hapon. Bakit? Dahil ang caffeine ay nananatili sa katawan mo ng anim hanggang walong oras. Kapag uminom ka ng kape bago matulog, mas gigising ka pa dahil sa caffeine at mas madalas kang iihihin dahil sa dagdag na liquid. Kaya ang afternoon timing ang perpekto, makakakuha ka pa rin ng energy boost pero hindi ka magiging restless sa gabi. May mga bagay din na dapat mong iwasan habang gumagamit ng cinnamon coffee protocol. Una, huwag mong isabay ang pag-inom nito sa pagkain ng maalat. Ang asin ay nagdudulot ng water retention sa katawan, kaya mas maraming fluid ang nag-a-accumulate at mas madalas kang iihihin sa gabi. Ikalawa, limitahan mo ang pag-inom ng tubig tatlong oras bago matulog. Hindi ibig sabihin ay hindi ka iinom ng tubig, kailangan mo pa rin ng hydration pero i-time mo lang ng mas maaga. Ikatlo, huwag kang mag-assume na dahil mahina lang ang kape mo, okay lang uminom ng marami. Ang caffeine content ay nananatili pa rin. Gusto mo bang marinig ang tunay na kwento ng isang pasyente ko? Si Mang Ricardo, pitungpung dalawang taong gulang, ay apat na beses nagigising bawat gabi para umihi. Pagod na ang asawa niya sa kakabangon at nag-aalala na siya dahil kulang sa tulog si Mang Ricardo. Nagsimula kaming gumamit ng Cinnamon Coffee Protocol, kalahating kutsarita tuwing alas kwatro ng hapon, binawasan ang asin sa hapunan, at nag-iwas siya sa pag-inom ng tubig tatlong oras bago matulog. Pagkalipas ng sampung araw, bumaba ang pag-ihi niya mula apat na beses sa isang beses na lang, at minsan ay wala ng pagkagising hanggang umaga. Ang resulta ni Mang Ricardo ay hindi magic o himala. Ito ay simpleng physiology at biology na gumagana sa katawan. Ang cinnamon ay tumutulong sa blood sugar regulation, kaya mas kaunting fluid ang nag-a-accumulate sa bladder. Ang timing ng kape ay nag-ensure na wala ng caffeine effect sa gabi. Ang low-salt dinner ay nag-prevent ng water retention. Lahat ng ito ay nagtulungan para makakuha si Mang Ricardo ng mahimbing na tulog. Hindi kailangan ng mamahalin o komplikadong treatment. Ang kailangan lang ay disiplina at tamang pagsunod sa protocol.
Maraming seniors ang gumagawa ng mga pagkakamali na pumipigil sa kanila na makakita ng resulta. Una, nilalagay nila ang cinnamon sa kape tuwing umaga, pero walang epekto ito sa nocturia dahil masyadong maaga. Ang layunin ay i-time ang benefit para sa gabi, hindi sa umaga. Ikalawa, umiinom sila ng maraming tubig bago matulog dahil natatakot silang ma-dehydrate. Pero ang totoo, ang excess fluid ay ang dahilan kung bakit sila nagigising. Ikatlo, sobra-sobra ang paglalagay ng cinnamon, higit sa isang kutsarita, na nagdudulot lamang ng stomach irritation, heartburn at discomfort. May iba pang maling akala ang karamihan. Akala nila, mahina lang naman ang kape ko, so okay lang uminom ng marami. Pero ang caffeine ay nananatili pa rin sa sistema mo kahit mahina ang timpla. Ang iba naman ay nag-a-assume na dahil natural ang cinnamon, pwedeng mag-overdose. Hindi totoo iyan. Lahat ng bagay, kahit natural, ay may tamang dosage. May mga seniors din na sumusubukan ng iba't ibang klase ng pulbos o spices ng sabay. Pero ang totoo, mas simple at focused ang approach. Mas maganda ang resulta. Stick to one protocol at subukan ng maayos bago magdagdag ng iba. Mayroon ding mga kombinasyon na mas lalong nagpapaganda ng resulta. Una, cinnamon coffee plus ten-minute walk after dinner. Ang light exercise ay tumutulong na mas mapakalma ang bladder at mapabuti ang digestion. Ikalawa, cinnamon coffee plus low-salt dinner. Ito ang golden combination dahil walang water retention at stable ang blood sugar. Ikatlo, maaari mong pagsamahin ang cinnamon coffee at banana method. Ang banana ay mayaman sa potassium na tumutulong sa muscle relaxation at fluid balance. Perfect combination ito para sa prostate health, bladder control, sugar control, at circulation. Pero tandaan, hindi lahat ay makakakita agad ng resulta. May mga kondisyon na kailangan ng medical evaluation at hindi sapat ang home remedy lang. Kapag mayroon kang urinary tract infection o U T I, kailangan mo munang magpagamot dahil ang impeksyon ay sanhi ng madalas na pag-ihi. Kapag mayroon kang uncontrolled diabetes, kailangan mo munang i-stabilize ang sugar mo sa tulong ng gamot. Kapag sobrang laki na ng prostate mo, maaaring kailangan mo ng surgical intervention o medication. At kapag mayroon kang heart failure o kidney disease, kailangan ng komprehensibong medical management. Kaya mahalaga na malaman mo kung kailangan ng doktor at kailan mo pwedeng subukan ang natural remedies. Ang Cinnamon Coffee Protocol ay para sa mga seniors na may mild to moderate nocturia na walang malubhang underlying condition.
Ito ay preventive at supportive measure, hindi replacement sa proper medical treatment. Kapag napansin mong hindi bumababa ang pag-ihi mo pagkalipas ng dalawang linggo, o kapag may kasamang pain, blood sa ihi, o fever, pumunta ka agad sa doktor. Huwag kang mag-self-diagnose o mag-assume na normal lang ang lahat. Isa pang kwento na gusto kong ibahagi. Si Lola Esther, anim na pung walong taong gulang, ay tatlong beses nagigising sa gabi. Nagsimula siyang gumamit ng coffee protocol. Pero after one week, walang pagbabago. Nag-alala siya at nag-isip na baka hindi epektibo sa kanya. Pero nang suriin namin, nalaman namin na umiinom pa rin siya ng maalat na sopas bago matulog at umiinom ng dalawang basong tubig gabi-gabi. Kaya kahit gumagamit siya ng cinnamon, walang epekto dahil ang ibang habits niya ay sumasalungat sa protocol. Nang baguhin niya ang mga ito, bumaba na ang nocturia niya. Ang leksyon dito ay simple, hindi sapat na gumamit ka lang ng cinnamon coffee. Kailangan mong baguhin din ang ibang habits mo. Kailangan mong maging consistent sa timing ng pag-inom, sa pag-iwas sa maalat na pagkain, at sa paglimit ng tubig bago matulog. Kailangan mo ring gumawa ng light exercise pagkatapos ng hapunan. Kailangan mo ring bantayan ang blood sugar mo at i-manage ng maayos. Ang holistic approach ang susi, hindi lamang isang solusyon, kundi combination ng tamang habits at lifestyle changes. Kapag ginawa mo ito ng consistent, makikita mo ang improvement sa loob ng dalawang linggo. Alam ko na maraming tanong pa ang nasa isip mo. Pwede ba akong gumamit ng decaf coffee? Oo, pwede. Pero mas maganda ang regular coffee dahil may additional benefits ang caffeine sa circulation kapag tama ang timing. Pwede ba akong gumamit ng cinnamon capsules? Pwede rin, pero mas maganda ang powder dahil mas mabilis ang absorption at mas controlled ang dosage. Gaano katagal ko dapat gawin ito? Minimum ay dalawang linggo para makita ang resulta. Pero mas maganda kung gagawin mo itong permanent habit. May side effects ba? Wala. Kung susundin mo ang tamang dosage at timing. Mayroon ding mga tanong tungkol sa ibang natural remedies. Mas maganda ba ang cinnamon or ang ginger? Ang cinnamon ay mas specific para sa blood sugar at bladder control. Ang ginger naman ay mas maganda para sa inflammation at digestion. Pwede ko bang pagsama-samahin ang lahat ng herbal remedies? Hindi recommended dahil maaaring mag-clash ang effects at magdulot ng stomach upset.
May interaction ba sa gamot? Kung ikaw ay umiinom ng blood thinner o diabetes medication, kailangan mong mag-consult sa doktor dahil ang cinnamon ay may mild effect sa blood clotting at sugar levels. Ang pinakamagandang approach ay gradual at patient. Huwag kang mag-expect ng instant results or overnight transformation. Ang katawan mo ay kailangan ng oras para mag-adjust at mag-respond sa changes. Give it at least ten to fourteen days bago ka mag-judge kung effective ba o hindi. Tandaan din na ang consistency ay mas importante kaysa intensity. Mas maganda ang daily small dosage kaysa occasional large dosage. Mas maganda ang regular habits kaysa sporadic efforts. Ang discipline at patience ay ang mga ingredients para sa success. Bukod sa cinnamon coffee, may iba pang lifestyle modifications na makakatulong sa iyo. Una, mag-exercise ng regular, kahit ten to fifteen minutes lang ng walking. Ikalawa, manage your stress dahil ang stress ay nag-activate